Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eight ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Victor Maurus. Kamusta? Si San Victor Maurus, nakilala rin bilang San Victor, ang Moro, ay isang banal na Katoliko ang buhay na madalas na iniuugnay sa alamat. Ayon sa tradisyon, siya ay isang sundalong Romano na nawala ng pananampalataya at binaril para sa kanyang pananampalataya noong ikatrimong siglo. Sinasabing si San Victor ay isang senturyon na Moro mula sa Hilagang Aprika. Pinahihirapan siya dahil sa kanyang Kristiyanong pananampalataya noong panahon ng Emperador Maximian Hercules sa Milan, mga taong three hundred three. Sa pagtanggi na talikuran ng kanyang pananampalataya, siya ay sumailalim sa malupit na mga torture at sa wakas ay pinugutan ng ulo para sa kanyang pagtanggi na mag-aalay sa mga Diyos-Diyosang Romano. Narito ang isang dasal kay San Victor Maurus. Diyos na makapangyarihan at maawain, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Victor ang Moro. Bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang pagkakataong manalangin, ng lakas upang magpatuloy sa pananampalataya at pagtitiwala sa iyo, kahit sa mga mahirap na sandali ng aming mga buhay. Ang kanyang halimbawa ng tapang at pagiging tapat ay maging inspirasyon sa amin upang mabuhay ayon sa iyong mga aral. Siya sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Julia Billiart, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.